Salamat po. Uh, yung Agilang Bukid, support po natin.
Thank you, kuya. Please support po mga Kalingap, Agilang Bukid.
Ayan.
Thank you. Like and share po tayo. And syempre, support na natin yung mga uploads and yung mga charity works po niya sa Magsaysay W C. Thank you. Bisita ka din minsan sa ano, landing pad.
Ayan po mga kalingap, sa lahat po ng mga sumusuporta po sa Darak, no, sa uh, supporters po natin sa Alex Librada Vlogs, B G Skim Official, and Roel of Malalag supporters, Rosel supporters. Uh, subscribe po natin ang channel ni Agilang Bukid. Di ba ang astig ng channel niya? Agilang Bukid. Oh, di ba? Please subscribe po and like and share po sa kanyang mga upload. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Agilang Bukid. Salamat po mga kalingap. Lang pag-promote bro ha, baka tangayin ka ng agila.
So yun po mga kaibigan, mga kalingap, mga kadarak, uh, suportahan po natin si uh, Agilang Bukid. Ayun, isang napakasipag at napakabait. Uh, sumusuporta din sa Team Kalingap at sa mga gawain lalo ng Team Darak, lalo namin nila Roel of Malalag, Kuya Alex Librada Vlog. So ayun, suportahan po natin, nagcha-charity. So yun po ang maganda mga kalingap. So suportahan po natin at share ang kanyang mga video and mga vlog live. Ayan, God bless po sa ating lahat mga kalingap. Thank you po.
Hello mga Kalingap, shoutout po sa ating lahat. Uh, please support po natin mga Kalingap ang channel po ni Agilang Bukid. And isa pong aspirant po na vlogger po dito po sa uh, Mindanao po mga Kalingap, kasamahan po namin. Uh, support po natin mga Kalingap ang channel po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share and pag-subscribe ng kanyang channel, Agilang Bukid. Thank you po, God bless. Thank you.
Yan mga kalingap, ano, yan si Agilang Bukid po. Pakisupport po sa kanya po mga kalingap, Team Rochelle, lahat po ng mga nag-support sa amin.
Kasi hilaw, Tinira ni,
Support po kay Agilang Bukid. Sa ano po namin yan, ka-team po namin yan sa, dito sa Davao del Sur po mga kalingap. Ang bait niya. Paki-support po, paki-like, paki-share po sa iyang mga video, sa kanilang mga video, sa kanyang video po mga kalingap.
Hilaw na pusit ang tinira ni Victor.
Maraming salamat.
Ayun.
So ayan po mga kalingap, yan, shoutout po sa lahat ano, sa please pakisupport natin si Agila, Agilang uh, Bukid mga kalingap. At siyempre uh, sa aking mga subscriber na, sa hindi pa nakasupport niya kay Agilang Bukid, supportahan natin siya.